Uy, nagprotesta. Protesta po ang ginawa niya sa harap po ng Lawaan National High School sa Antique. Ayan po.
We want ano?
We want peace.
Ah, we want peace.
Opo.
Okay, ang nirereklamo po ng mga estudyante ay yung mismong principal po ng Lawaan.
Mm-mm. Kailan nangyari ito? Kailan yung...
September nineteen po.
So September nineteen, last two weeks ago, more or less. Ah, mahigit kumulang, may dalawang linggo na ang nakaraan. So ito ay ah, isang ah, parang rally, no?
Opo.
At ang ah, mga sumali ay mga estudyante at ang mga magulang? Tama ba?
Meron pong mga magulang.
Merong mga magulang. Okay. Ang inirereklamo ninyo ay ang principal ng ah, Lawaan National High School, ah, si Ma'am Venus Divinia Nietes.
Opo.
Tama? Okay. Ano po ang dahilan ng pagrereklamo ninyo?
Yung sa akin po, yung nireklamo ko po, yung teacher ng anak ko, last year po, at wala pong aksyon, ni, ni nagsabi man lang po ng sorry sa amin, wala po.
Mm. Okay. Ano yung ah, nireklamo ninyo? So, hindi yung si principal mismo. May nireklamo kayong teacher.
Opo.
Okay. Ano po ang ah, punot dulo ng reklamo ninyo doon sa teacher na yon?
Yung nireklamo po namin kasi mahilig po siya yung magmura sa mga bata.
Okay.
Una po yung sa akin, yung, yung anak ko po, yung bi-, pinagbintangan po niya, kaya ko po siya nireklamo kasi napansin ko po sa anak ko na tanghali na nasa bahay pa rin. Yun pala po, wala na po siyang ganang pumasok sa eskwelahan.
Ayaw nang pumasok. So, na-trauma na yung bata.
Opo. Opo.
Ano pa po ang ibang mga reklamo? Ah, sa panig naman ng ibang mga nanay?
Ah, sa akin din po, ma'am, ah, tungkol din po ito sa anak ko na hanggang ngayon po, nasa proseso pa rin po siya na trauma.
Mm.
Kasi po, um, ito po ang nangyari, yung, yung ad- class advisor niya na ginawa po ngayon ni Ma'am Principal na ah, guidance counselor, um, hindi pa rin po kami nakaka-recover gawa ng ah, itong teacher na ito, hindi man lang ginawa ng action ni Ma'am Principal na kahit sorry man lang sa mga anak namin.
Mm-hmm. Okay.
Na itong anak ko, ah, nag-C R lang naman po.
Mm-mm.
Tapos po, pag may sumunod na isang estudyante, sumunod po yung advisor niya. Hinawakan po yung phone ng anak ko. Pag press po niya, nakikita niya sa screen ng phone ng anak ko na do's and don'ts.
Mm-mm.
Paglabas po ng anak ko, nag-C R na po yung isang estudyante. Yun po ang sabi ng advisor niya, dapat hindi ganon do's and don'ts. Dapat po, ito na ang huling araw mo sa mundo. Kaya po pag-uwi ng anak ko,
Okay. Sandali lang, ma'am, ha?
Ito bang teacher na nirereklamo mo?
Yes, ma'am.
Ito rin yung teacher na nirereklamo mo. Okay, so parehong teacher itong nirereklamo ninyo na merong kakaibang ugali na hindi maganda isip bilang isang ah, teacher.
Opo. Opo.
Ganon. Okay. Lahat po yan ay documented. Ano? Ina-assume ko documented. At hinarap ninyo sa principal.
Opo.
Pero walang ginawa ang principal.
Wala.
Sa, sang-ayon sa inyo. Okay. That's the second one. Ma'am, kayo naman.
Ako naman, ah, September eighteen, nagpaalam ito sa akin. Sabi niya, opo, nagpaalam siya, ma, magsasama ako sa rally.
Anak mo si Judy. Okay. Mm.
Sabi niya, peaceful rally naman kasi may license naman kami galing kay Mayor.
Okay.
So pinasama ko siyempre bata po.
Ah, na, ano kayo? Nag, may permit. May permit na mag-rally.
Opo, may permit po sila. So ngayon, di natapos na yung rally.
Okay. Mm-hmm.
Kinalunisan pumasok siya. Nagkataon na kinagat siya ng aso. Pupunta siya sa may kabilang bayan para magpa-inject ng anti-rabies.
Anti-rabies.
Nagkasalubong sila ni Ma'am Nietes, ni Ma'am Principal.
Yung principal. Okay.
So, nag-good morning siya. Ang sagot sa kanya, good morning, Jordeline.
Mm-mm.
Sabi niya, ah, ayos-ayusin mo, sabi niya, yung mga post mo.
Mm-mm.
Sabi niya, sasalita namin, kaya kay aden mo ang post mo, may imugid ka nakin. Oh, na mayroon, mayroon ka sa akin, may paglalagyan ka sa akin, sabi ganon.
Ah, ano ibig sabihin nun? Sa Tagalog, mm, parang may pagbabanta.
Nak, uh,
Meron.
Ah.
nakakahiya ka, sabi niya.
Okay. May ganun.
So, syempre, siya,
Meron bang naka-witness nito?
mga classmate niya po.
Mga classmate mo. Okay. Ah, itong mga nangyaring insidente sa inyo, meron ring naka-witness nito.
Mga, kak- mga kaklase din po nila.
Okay. Ito bang mga batang ito ay naka, nakagawa ng salaysay nila para lang ma-document yung mga nirereklamo?
Ito pong reklamo namin ay naiakyat na po namin ito sa division office, ma'am.
Sa division office.
Opo.
Okay.
Nung
Ang division office ay may ginawang pagtawag?
pumunta po talaga sila sa school, kasama po yung attorney ng DepEd.
Okay. Mm-mm.
Pero inantay po namin hanggang sa nag-graduate yung mga anak namin, wala pong nangyaring action.
Kasi last year ito.
At nandoon pa rin po yung teacher na yun.
At nandun pa rin yung teacher na yon.
Opo.
Magkalayo ba yung panahon ng insidente ninyo at saka yung insidente ninyo?
Parehas po.
Ah, same year. Same year yon.
Same year lang po, ma'am.
Ilang buwan ang pagitan ng mga insidente?
April, May, June, July, August, September.
Okay.
Ah, more than five months po.
Okay. Ina-establish ko lang kasi I'm sure, uh, hindi rin lang kayo at hindi rin lang yan yung mga reklamo. Tama? Meron ba tayong Parent-Teacher Association or Council? Oo.
Meron po doon sa school.
Kayo ba ay mga officer nitong council na ito?
Hindi po.
Hindi. Ito ba ay naiangat na ninyo or nai, nai, naiparating na rin ninyo doon sa Parent-Teacher Association?
Hindi po kasi recognize ng principal yung P T A officer po.
Oh, kahit na hindi na-recognize. Uh, ibang usapan yon. Ang tinitingnan ko lang kasi dito ay magkaroon ng isang uh, cohesive na organisasyon na siyang magiging boses uh, ng pangkalahatan ng mga reklamo ninyo para maisaayos natin, ma-document natin, tapos iaakyat natin sa, uh, anong tawag dito? Sa kinauukulan. At ang isa sa mga kinauukulan, nandito ngayon sa line one natin ang mayor mismo ng Lawaan Antique.
Opo.
Magandang hapon po, Mayor Acer Baladhay.
Yes po, attorney. Si Mayor Baladhay po ito ng Lawaan Antique.
Oo. Maayong hapon, magandang hapon po.
Good afternoon po, attorney.
Oo. Mayor, uh, nandito po ngayon sa tanggapan ng Wanted sa Radyo, live po tayo ngayon, ng ilan sa mga parents ng uh, mga estudyante ng Lawaan National High School. Familiar po kayo, aware kayo, Mayor, sa nirereklamo ng mga uh, batang ito ay, at saka ng mga parents?
Yes po, attorney. Aware na aware po ako kasi yung mga kanilang complaint at hinaing ay binigyan nila ako ng kopya niyan.
Oo. Okay.
Uh, doon po ay patungkol sa kanilang reklamo sa principal ng Lawaan National High School na si Miss Lavinia Nietes, Principal two ng Lawaan National High School, attorney.
Mm-mm. Mm-hmm. Okay. Oo. Okay. Um, ito ba ay naiangat na rin natin or napaabot natin sa uh, district supervisor or uh, at least regional office ng DepEd?
Yes po, attorney.
Mm-mm.
Yes po, attorney. Meron silang complaint na i, ano, inahing doon sa ating ano, sa Regional Grievance Committee po.
Oo. Ano po ang nangyari doon?
So, may complaint. Ang nangyari, attorney, medyo mabagal yung kanilang proseso.
Okay.
So, ang problema ay walang nakita tayong due process na mabilisan kasi alam naman natin ng kalaban nitong ating mga teachers at mga learners ay yung principal ng Lawaan National High School.
Mm-mm. Okay.
So, ang ano dyan is, wala talaga nila, hindi nila talaga ma-feel yung due process of law na kanilang gustong mangyari na dapat yung kanilang gusto lang sana, i-transfer lang yung, yung uh, principal na ito.
Okay. Mm-mm.
Kasi ang dami na niyang mga ginawang hindi na po kayang stomach ng ating mga teachers at mga learners dyan sa eskwelahan yan, attorney.
Okay. Oh. So ibig sabihin, Mayor, may hawak kayo ng mga documentation na ang reklamo is not just from students or parents, pero kapwa teachers, uh, mga subordinates, meron ding mga complaint.
Yes, attorney. Yes, yes, attorney. May mga, uh, ano sila, may mga sworn statement sila, affidavit na nagpapakatotoo na talagang ma, na gusto nila talagang ano, uh, i-complain ito, papalitan lang.
Okay. Okay. Mapalipat. Okay.
No?
Sige.
They do not want na mag-complain sila na ipaalisin sa trabaho. They just wanted Miss Nietes to get out of the school.
Yes. Transfer. Okay. Uh, Mayor, sige, Mayor, bigyan rin natin ng pagkakataon na no.
I-transfer lang. Yun ang gusto nila.
We have online sa line four natin si Ma'am Nympha Argelies. Ma'am Nympha Argelies, magandang hapon po, ma'am. Uh, live po tayo ngayon sa Wanted sa Radyo. Ako po si Attorney Aina Magpale, kasama ko si Shari Roman. Ma'am, kasama po namin ang mga, meron tayong isang estudyante ninyo. Itago natin sa pangalang Judy.
Tapos may mga parents po tayo dito, si Ma'am Juana La Vega, Teresita Obaldo, tsaka Hazel Landayaw. Ma'am Nympha, nakikinig rin sa atin si Mayor Baladhay.
Opo, opo.
At uh, ano po ba, kayo naman po, ano ang inyong reklamo?
Okay po, ma'am.
Or ano po ang inyong uh, participation, if any at all, dito sa mga naganap na rally?
Ah, as teacher, ma'am, wala po kaming participation sa naganap na rally.
Okay.
Pero sa part po namin ng mga teachers, marami pong ginagawa si ma'am principal namin sa amin na sobrang nasistress kami.
Oo. Oo. Okay.
Actually, ma'am, yung ibang kasama na, yung isang kasama namin dito nagka-cancer na nang dahil sa stress.
Nako. Gano katagal na ba na principal si Ma'am Venus dyan?
Since two thousand nineteen po.
So two thousand nineteen and then during the pandemic. Ganon.
Opo.
Ilan
Pero nakatatlong balik na po siya dito sa school namin kasi for twice po, na-reassign po siya sa division office namin.
na-reassign siya sa uh, division office pero nababalik dyan?
Yes po, ma'am.
Oo.
Because of the civil service ruling.
Ah, yes, I understand that. May mga proseso kasi tayo eh. Ma'am, ilan kayo na teachers dyan sa ano?
Yes po.
Uh, Lawaan National High School?
We are forty-three po, ma'am.
forty-three. Ano po ang mga levels? Principal two po si Ma'am Nympha and then kayo mga master teachers kayo?
No, no, ma'am. I am just a teacher one. May isang master teacher po kami at saka the rest, teacher three, teacher two, and one.
Teacher one. Okay. Lahat po yan plantilla o merong local school board, mga ganyan?
At plantilla po kami lahat, ma'am.
Lahat plantilla. Ilan po dyan sa forty-three ang nakapirma sa complaint or merong mga inihain na complaint against the principal?
Yes po. Sa appeal namin, we are forty. Pero you know, nag-file talaga ng sworn affidavit, they are thirteen.
one three, thirteen or three zero?
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yung nag, ano talaga sila ng legal complaints doon sa, reg- sa region namin.
one three. Oo. Pero ang nagbigay ng saysay, forty or ang nag ang sumali? Ang Okay.
Yes po, ma'am. We are forty.
Uh, the reason why I asked Shari is gusto kong ma-establish kung malawakan nga ba ang uh, mga siguro mga allegations and and whatnot, because if we will just look at the numbers, medyo nakakabahala na thirteen out of forty-three and then forty out of forty-three ang merong uh, gustong ilahad at may isumbong, ano?
Yes po. Yes po, attorney. Yes. Yes po.
three zero pala, sorry, three zero, hindi one three.
Yes, ma'am. Not one three po, three zero po.
Okay. three zero. Uh, DepEd Antique, O I C Superintendent, uh, Sir Nicasio Frio, magandang hapon po.
Yes po, ma'am. Ah, magandang hapon po.
Oo. Si, magandang hapon po.
Magandang hapon po sa lahat.
Si Attorney Aina Magpali po ito. Live po tayo ngayon sa Wanted sa Radyo.
Ah, sir, ah, nababahala po kami tungkol dito sa inirereklamo ng mga teachers, students at mga parents na principal ng Lawaan National High School.
Yes, attorney.
Familiar po kayo, sir, sa pangyayaring ito or?
Ah, yes, yes po, attorney. Ah, aware po kami sa nangyayari na yan.
Oo. Oo.
At ah, yun nga ho, immediately po yung ah, division office nag-respond ah, doon po sa mga pangyayari.
Last September nineteen ito, no?
At ah, yeah, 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 September nineteen po.
Oo. Ano po ang action ng
At at ah, immediately po, um, nag-ano po kami, ah, nag-monitor and nag-dispatch po ng ating ah, personnel ah, to conduct po ng ah, immediately po ng ah, ano po yun ma'am, nung ah, P F A po, ah, yung P F A sa ating mga bata.
Mm-mm. Investigation?
At of course po ma'am, kasi um, ongoing pa po ngayon yung ah, investigation natin dyan ah, ah, tungkol dyan sa nangyayari po sa ah, ano, ah, Lawaan National High School po ma'am.
Mm-mm. Oo. Tama po ba, sir, na thirty out of the forty-three teachers have some kind of a complaint or report?
Ah, attorney. Ah. Ah, kasi, kasi ma'am, um, ah, so far po yung tungkol dyan, tungkol dyan kasi sa mga reklamo nila ho, ah, lahat na ho yan, ah, na, na na-consolidate na ho yan at naka, na ongoing pa po yung ano, ongoing pa po yung ah, investigation natin. So uh, not to preempt po ng investigation, ang resulta ng investigation po eh hindi po natin pwedeng sabihin kung ano yan kasi uh, ongoing pa po, attorney.
Oo. Yes, yes. Ongoing.
Uh, pero with regards, yeah.
Um, meron po ba tayong timetable para, kasi alam ko po, bibigyan rin syempre ng pagkakataon yung uh, uh, inirereklamo, ano, na maghain naman ng kanyang depensa, if at all. May timetable po ba tayo na tinitingnan dito? At saka ano po ang, in the intervening period, meron ba tayong tinatawag na preventive suspension or uh, siguro just to dissipate yung uh, highly emotionally charged na sitwasyon doon? Uh, hindi naman tatanggalin eh yung teacher or yung principal na nirereklamo, but a reassignment maybe back to head office in the meantime na merong investigation going on?
Ah, sa ngayon po ma'am, ah, or attorney, ah, nasa work from home scheme po yung teacher.
Yes.
Tama po kayo to dissipate the, the tension po.
Yes. Mm-mm.
Ah, yun po yung immediate response natin. And then ah, yung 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 principal po, yung yung principal ah, nasa work from home po.
Mm-mm.
Ah, yun po yung immediate ah, response natin doon. And then yung mga learners po, ah, ah, undergone, nag, ah, nag-undergone po sila ng ah, ah, psychological first aid Uh, last week po, for the whole week.
Mm. Oo. Okay.
In fact, one hundred twelve uh, learners po yung uh, nag-participate. Uh, lahat po yon uh, with parents permit kasi kailangan din natin, no, sa DepEd na may consent yung parents uh, for those uh, children po na nag-undergo ng uh, psychological first aid at may karugtong pa yan.
Mm-mm.
So ongoing pa yan yung, yung ano natin, yung pag-facilitate ng uh, psychological first aid sa kanila.
Ah, Sige.
uh, doon.
Ah, Sir Nicasio, pagsasalitain ko lang po ang parents niyo. Sa inyong palagay, sufficient na ba ito na work from home? Ano ba ang ano ninyo?
Uh, k- kasi ma'am, kaya nga ma'am, uh, that is uh, immediate uh, response namin yan ho, uh, kasi ongoing pa yung investigation and we cannot really uh, preempt po yung resulta ng uh, investigation natin.
Yes. Mm-mm.
So kasi uh, ipinop na-forward na ho namin yan uh, to the regional office din. Ka- kasi yung disciplining authority natin ng uh, ating uh, school head uh, is of course at the regional level po.
Mm-mm. Okay. I'm sure hihintayin po ng region office yung report po ng division. So how soon can, kasi ano naman po ang pagbabasihan ng region office ng action nila kung wala kayong iaakyat doon na ah, documentation or recommendation? Tama po ba ako?
Actually po, uh, yeah, actually nasubmit na ho namin yung incident report at saka yung ibang uh, document po na kailangan po.
Mm-mm. Mm. Sir Nicasio, oo, ang concern lang naman rin natin talaga is to ensure that the learners are able to continue with their classes. Kasi iba, pa- mahirap po yung atmosphere ng ah, may animosity and then fear. Siyempre kahit papano, kahit work from home, yung principal, the authority remains. Di ba po? At saka nakakabahala na il oo.
Yeah, yeah, yes, yes, attorney po. Yeah. Uh, Actually, attorney, uh, the day after po ng uh, incident na yan, uh, back to normal po lahat ng uh, ano, kasi minonitor din namin uh, yung even yung attendance, uh, yung classes po nila na back to normal na rin. At saka nga, uh, pumasok na ho yung uh, psychological first aid natin, ongoing ho, uh, tinututukan po natin yan uh, para po sa mga learners natin. So, yun kasi yung, yung priority natin po, yung uh, uh, learning continuity at saka recovery.
Oo.
Uh, kaya ho, uh, we dispatch yung team na talagang nag-conduct po uh, ng uh, ating uh, psychological first aid doon po sa school natin.
Okay. Okay. Ano ang masasabi ninyo tungkol doon sa intervention na yon? Kasi baka matagal pang magantay ang mga bata nito, sir. Pagsasalitain ko muna yung parent, no?
Sir, good afternoon po. Ah, yung sa amin lang po na hinihiling po, yung reassign po, sir, na mabigyan din po ng kaukulang action po. Kasi po, yung worry namin, ilan pa po yung mabiktima kasi is- itong si Missus Lindayaw, yung anak niya, if you remember before, nag-attempt mag-suicide. So ang concern namin, bakit dito kami, buong Lawaan National High School po until now, meron pa po nagta-transfer na tuloy-tuloy po, sir. So out of one thousand two hundred plus before, as of now, nasa nine hundred fifty na lang po yung mga estudyante, which is ongoing pa rin po yung pagta-transfer sa ibang schools. So ang worry namin, ang welfare po at ang safety ng buong mag-aaral ng Lawaan National High School na they are there, the school is their second home.
Mm-mm.
It's not na they have fear what would be happen tomorrow when I go to school.
That's our main concern, sir. Thank you very much.
At saka, Sir Nicasio, paalala ko lang ha, it's not just the principal because ang allegation against the principal is inaction on a complaint on a teacher who is still there at naging guidance counselor pa.
Oh.
Tama ba ako?
Yes.
Yes, attorney.
Okay.
Tama po.
Na yun dapat ang ah, mga laga sa mental well ah, wellness, no?
Opo.
Ah, ng mga bata, ng mga learners natin. Um, so sir, I, I think it's uh, nakakabahala po and I, I did not know na there was an attempt, no, to take uh, his or her own life.
Yes, ma'am.
Ah, umabot na sa ganun.
Kasi po, nung time na po na nagreklamo kami, ang balak ko po sana, pumunta dito ng Maynila para magtrabaho dahil single parent po ako.
Mm-mm. Okay. So hindi ka na nakaalis kasi kailangan mong
Hindi po ako natuloy kasi kailangan ko po nabantayan yung anak ko.
Yes.
Kasi meron nag-message na po siya sa akin na, Ma, ang ganda na mag-ano.
Ayoko na.
Sabi ko, ano yung ano?
Mm-mm. Mm-mm.
Sabi niya, gusto na po magpahinga. So ngayon po, yung anak ko po, hindi na po nakapag-aral kasi yung tita niya po na nagsusuporta sa kanila, hindi na po nagbigay ng suporta dahil sumagot-sagot po siya doon dahil sabi niya sa, sa tita niya, Ante, rindi na rindi na po ako sa school, dadagdagan mo pa, pagagalitan mo pa ako.
Mm-mm. Mm-mm. Okay.
So kaya po ngayon, hindi po siya nakapag-aral.
Okay. Sinong kasama ng anak mo ngayon? Nandito ka?
Nandun po sa pinsan niya, doon ko po siya pina, pinatigil muna kasi yung pong para ma, malibang po siya dahil meron po silang wifi doon.
Okay. Okay.
Yun po ang pinag-aanuhan niya.
So, ito, isa lang ito sa mga kwento ng mga bata. Judy, anong masasabi mo? Anong appeal mo kay ah, Sir Nicasio?
Ako po bilang pong estudyante ng Lawaan National High School, natatakot na rin po ako kung, ha, kung dyan, dyan pa rin po siya mag, mag bilang principal po. Kasi po, pinagbantaan niya po ako eh. Kasi kapag papasok po ulit ako tas di po inaksyonan to, wala na po ako din. Titigil na lang din po ako pumasok.
Mama mo, magsasalita rin?
Opo, good afternoon po. Ito puro na lang po kami excuse letter kasi simula nung nagka, pinagsabihan siya ni Ma'am Principal, hindi na po siya pumapasok.
Ito ba umabot na rin kay ah, sa division superintendent natin yung pag kasi bago lang ito, no?
Hindi pa kasi tapos na po, opo. Tapos na po yung ano eh.
Okay. So, um, Sir uh, Nicasio, ano, Sir Nick, mukhang meron pang mga developments kasi uh, even beyond or after nung nagkaroon ng intervention. So, uh, I think ito can already prompt you and will show na I think the intervention needs to be more than just a work from home na uh, arrangement. Tulad po ng sinabi ko, hindi naman tatanggalin uh, at saka wala namang judgment muna na ibibigay. It is just to be able to establish a more peaceful environment for all concerned. And I'm sure kahit rin sa ating principal. I mean, ang, ang hirap na pumasok sa ganyan.
Ah, Mayor, ah, siguro po ah, mangangailangan na ito ng mas active na intervention rin ng local government unit to make representations with the region office. Tama ba ako?
Ah, yes, Attorney Ayn, no? Ah, in, in, in my level po, I am trying my best po na gag-, mag, ano, gagawa ng mga, mga nakakaukulang hakbang.
Oo. Mm-mm.
But basically, nagkaroon na kami ng pag-uusap ni na Sir Frio, yung ating School Division Superintendent regarding this matter.
Mm-mm.
Um, we are glad na ginawa nila ng paraan na mag-work from home si Ma'am Divinia. Pero kaya nga, sinabi mo kanina, nandiyan pa rin ang authority.
Mm-mm. Yes.
So, hopefully, after the banning period, of this, after this barangay election, uh, S K and barangay, barangay and the S K election, magkaroon na po ng konkretong, uh, solusyon sa problemang ito dito sa, uh, Lawaan National High School.
Yes. Mm-mm.
Kasi, ah, tingnan mo, ang daming mga suicidal attempt ng ating mga estudyante.
Oo.
Yung ating mga teachers nagprapraning dahil doon po sa kanilang stress.
Oo. Yes. Oo.
At das, yung iba ngayon, nagkaroon na sila ng psychiatric, um, uh, exam, ah, medical check-up dahil po sa masyadong stress na nangyari dyan sa Lawaan National High School.
Oo. Oo. Yes. Mm-mm.
Pressured na pressured po sila.
Oo. Hindi nga naman, hindi biro.
So, yung sa akin lang naman, eh, magawa nito ng paraan because I know, hindi naman kaya ngayon i-, i-, i-transfer whatever na move ang gagawin ni Sir Frio dahil banning period ngayon.
Oo. Hindi naman, oo. Yes. Mm-mm. A- ang ano, i- naipaliwanag po ba ito ng mabuti sa parents na yun po kasing may election kasi ng barangay at meron po tayong batas na bawal ang movement ah, ng mga civil servants, no?
So, with, with his statement, yes, yes po. Yes po. Yes po, Attorney Ayn.
Oo. Mm-mm.
Okay.
Attorney Ayn. Oo. Kasi alam mo, itong si Miss Divina Nietes, ay graduado din ito ng abogasiya.
Sige.
Alam din niya kung anong dapat gawin, yung kanyang right at saka privilege niya being, being a, a citizen.
Yes. Okay. Mm-mm. May due process naman talaga. May due process naman talaga.
Yes po. Yes po.
Oo. Wag po kayong Mm-mm.
So, yung sa amin naman, kasi tingnan mo, I, I, I made a, a initiative na magkaroon kami ng clean-up operation nung last Saturday lang, ngayong Saturday lang.
Sige po. Yes. Okay.
Eh, I, I requested, uh, I, uh, uh, sent a letter, official letter to Sir Frio na magkaroon kami ng clean-up operation.
Mm-mm.
Kasi ang gulo-gulo ng school, ang taas-taas ng mga damo, ang dami pang mga, kumbaga, wala na talagang nangyari dyan sa loob ng school.
Ah, okay. May breakdown. May breakdown in administrative ah, processes and whatnot.
Yes po.
Sige po, Mayor, makakaasa po kayo and ah, si Sir Nicasio rin, ano, nakikinig.
Yes po, Attorney.
Babalikan po ng Wanted sa radyo ito. Tututukan po natin ito. But at the moment, oo, at the, oo, magpapadala po kami ng ano dyan.
Yes, salamat po, Attorney Ayn. Salamat po sa binigay niyong pagkakataon dyan sa aming mga kababayan, sa mga teachers, students, at saka parents, na mai-, uh, ma-air ito at saka maabot dito sa ating kaukulang authority.
Yes. Mm-mm. Yes.
Ako po ay nagpapasalamat din kasi may action na nangyari na ginawa din ating S D S, Sir Frio at saka team nila.
Yes. Oo. Oo. Yes.
So sana po ay ang aking hiningi lang dito ay konkretong solusyon para po maging peaceful, maibalik na po sa, you know, uh, new uh, sitwasyon na ang kagandahan ng eskwelahang ito ay na ma, ano rin, matikman ng ating mga estudyante at ating mga, ating mga guro.
Yes. Yes. Oo, National High School eh.
Salamat po, Attorney Ayn. Salamat po.
Salamat, Mayor, ha? Salamat, Mayor.
Okay, uh, Attorney Aina, maisaglit ko lang.
Ah, Shari, oo.
Ah, nakausap na po ni Ate Odette si ah, Attorney Mike Poa, yung tagapagsalita po ng ah, DepEd.
Mm-mm. Okay.
At uh, a-action na na po nila ito. No? Ibibigay na po natin sa...
National office yan.
Yes po, sa national office na
National office.
Salamat po.
po ito natin ito idedirekta para po mabigyan po ng ah, atensyon. Ano? At ah, uh, makakaasa naman daw po tayo na tutulong po ang ah, tanggapan po ni Attorney Mike Poa, yung ta- spokesperson na po yun ng DepEd. Nasa meeting lang po ngayon si Attorney Mike.
May legal constraints lang kasi tayo because of the election ban.
Opo,
Apo.
Ha?
opo.
Oo. Pero at least, ayan na, nakarating na, tapos tutulungan kayo sa pagpoproseso ng mga dokumento. Magpapadala po tayo ng ano rin, natututok doon.
Salamat po.
Yan.
Okay?
Maraming salamat po.
Inaasahan po namin. Opo, salamat po.
Ayan, okay.
Thank you.
Salamat po. At uh, ma'am, kausapin po kayo ni Ate Odette sa kabilang studio, ha? Salamat po. Magandang hapon po.
Thank you po.
Ingat po kayo, ha?
Thank you po.
Salamat po.
Uh, yes.
May request lang po ako uh, doon sa sa parents po na nandyan at saka sa learners po.
Yes, sir, Nick.
Uh, request po namin na sana sasali din sila sa ano sa psychological first aid ng school natin.
Yes. Oh, yes, yes, yes. Oo.
Oo. Uh, that sana bigyan nila ng permit yung mga ba- anak nila na mag-join kasi they, they could ask sa mana, ano sa ma- manifestation attestation ng mga nakatapos na ho last week.
Oo. Na sumali. Yes. Yes.
Kasi kanina ho nag-meeting kami ng team at nagbigay na sila ng feedback sa amin at saka i-enhance pa namin ho yung uh, conduct namin ng psychological first aid po doon sa Lawaan.
Oo. Okay. Lalo na po yung anak, lalo na po yung anak ni Ma'am Hazel kasi may, oo.
Yeah, mas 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 okay ma'am, uh, attorney, mas okay kung uh, ma- maisama sa ho, no?
Yes.
Uh, bibigyan po namin ng ano yan ng uh, utmost attention at saka ho uh, rest assured po, no, sa ating mga parents nandiyan na safe naman ang school natin sa ngayon, no, and uh, we are doing our best uh, at saka nasa priority po namin yung Lawaan na uh, National High School at uh, we are happy also na very supportive po at uh, um, immediate and positive response po yung binibigay din ng ating uh, uh, mayor po, no, na uh, madali po naman, very supportive po.
Yes. Oo. Mm-mm. Okay. Yes. Oo, thank you very much kay uh, Mayor, no?
Oo.
Uh, at, at saka Sir Nick, uh, thank you very much also for the intervention. Uh, kailangan lang talagang maipaliwanag rin sa mga parents at sa mga uh, involved na because of the election ban, limited po ang uh, mga action na pwedeng gawin at this time.
Yes po. Yes po.
Thank you, thank you po, Mayor Baladjay.
Oo. Yeah.
Maraming salamat po sa inyo ring uh, suporta sa mga taga-Lawaan National High School.
Okay.